Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam Stella, paano malalaman kung palaban ang isang babae sa iyutan? So, ano bang ibig sabihin ng iyutan na yun, no? So, alam niya, parang salitang Bisaya po ito. So, gusto ko lang pong malaman. Maraming salamat. So, guys, magbibigay ako ng ilang mga senyales kung paano malalaman na ang isang babae ay sanay makipaglabanan sa isang lalaki. Ito po'y ayon lamang sa aking mga nakuhang impormasyon at hindi po ito 100% na tugma sa lahat ng mga pagkakataon. So, narito po ang ilang mga palatandaan. Number 1, kumpiyansa sa sarili. Karaniwang mas tiwala ang isang babae sa kanyang katawan at galaw kapag siya ay maraming karanasan sa labanan. Maaring hindi siya nahihiya o naiilang sa pakikipag-ugnayan o pag-uusapan ang tungkol sa pakikipagtalik. So, yan po ang unang isang palatandaan. Pero sinasabi ko na guys, hindi po ito pangkalahatan sa mga kababaihan, no? So, ang number 2 naman, kaalaman sa sarili at katawan. Alam na alam ng babae kung paano mas madaling makamit ang tagumpay. Kabilang na ang pagiging pamilyar sa iba't ibang posisyon at diskarte pagdating sa labanan. Alam nyo na yung labanan guys, na hindi ko na masyadong, alam nyo na yon. So, yan po yung number 2 na marami po siyang kaalaman sa kanyang sarili. Dahil ang isang babae kapag wala pa masyadong karanasan sa labanan, ay hindi pa niya kabisado halos lahat ang mga kiliti sa kanyang katawan. So, yan po yung number 2, kaalaman sa sarili at sa sariling katawan. Number 3, open-minded. Karaniwan din sa mga sanay na babae na mas bukas sa mga bagong bagay at eksperimento sa loob ng relasyon o sexual na aktibidad. So, ang ibig sabihin, bukas po ang kanilang isipan o open-minded po sila, practical sa mga bagay pagdating po dito sa mga sexual na aktibidad na ibig sabihin. So, ang ibig sabihin ay meron po silang mga karanasan na labas doon sa normal na kakaunti lamang ang mga nalalaman. So, yan po yung number 3. At ang number 4 naman, relax o komportable. Ang sanay na babae sa labanan ay karaniwang mas kalmado o relax.
Habang nakikipagtalik, hindi po siya nininerbyos at mas nakakapag-focus po siya sa labanan. So, ang ibig sabihin, kapag ang isang babae ay sanay o marami ng karanasan, siya po ay relax na relax o komportable po siya na hindi na siya naiilang, hindi na po siya yung sinasabing nininerbyos. Kasi kapag baguhan po ang isang babae na wala talagang kaalam-alam pa sa ganitong labanan, ay talagang nininerbyos po yan, mahihiya po yan sa kanyang sariling katawan na baka anong masabi, lalo na kung naka ano na, yung wala nang saplot. <laughs> No, so kapag hindi po sanay ang babae, may tendency po na bigla na lang niyang tatakpan yung kung anong bagay sa katawan niya na habang nag-aanuhan kayo. So, mas madali pong malalaman ng isang babae ay mas maraming karanasan kaysa walang-wala. So, yan po ang pang-apat na senyales na ang isang babae ay ano na, may karanasan, marami ng karanasan. Pero i-interact ko lang po kayo guys. Hindi po ito sinagot ko sa ating nagtanong para po manghusga, kundi ito lang po ay ating tinatalakay para masagot natin ang tanong ng ating subscriber. Wala po ditong mga diskriminasyon dahil pinag-uusapan lang po. At saka hindi po masama sa isang babae o isang lalaki na magkaroon ng maraming experience, no? Tungkol naman dito sa ano na to, sa labanan. Dahil kung depende po kung marami po siyang naging mga karanasan sa bawat nagugustuhan niya o nagkaroon siya ng ilang girlfriend o boyfriend, so wala pong masama as long na binata at dalaga naman. Wala pong masama doon. Kaya kahit po sabihin natin na maraming karanasan ay hindi po yun ibig sabihin na hinuhusgahan natin, no? So yan po yung number 4, relax o komportable. At ang number 5 naman, pagpapakita ng inisyatiba. Ano bang inisyatiba? Initiation o yung siya mismo yung nagpapakita una, no? Nagagawa niyang ipahayag ang kanyang mga gusto at hindi gusto. Kaya hindi siya nahihiya na ipaalam ito sa kanyang kapareha. So ang ibig sabihin, sinasabi niya kung ano yung hindi niya gusto at mga gusto niya para naman alam kaagad ng kapareha niya kung paano siya masisiyahan. So hindi po yun masama. Okay lang po nung ganun para naman direkta na talaga na hindi pa mangangapa yung partner niya na lalaki na kung saan-saan ang kiliti niya. So mas maganda na yung direktang sasabihin mo na rin na dito ako nakikiliti, wala pong masama doon. So yan po yung number 5, pagpapakita ng inisyatiba. At ang number 6, pang last natin, Alam na niya ang mga kiliti ng lalaki sa kanyang katawan. Dahil sanay ang babae, alam na alam na niya ang mga lugar na bahagi sa katawan ng lalaki, no? Kung paano o ano ang gagawin niya o ano ang galawin niya kapag siya yung nauuna na kapag, kasi hindi naman ibig sabihin na ang lalaki lang ang nagroromansa sa babae. So vice versa din yan, di ba guys, no? Take and give, no? So kung ang babae naman ang mag-aano sa lalaki, talagang pag sanay na siya o marami siyang mga experiences, so alam na alam niya na kung at saan patutungo yung mga kamay niya, ang kanyang labi. So alam niya kung saang lugar sa lalaki ang mga kiliti nito. So yan po ang pang-anim na senyales na ang isang babae ay may kasanayan sa pakikipaglabanan sa lalaki. So yun, iniisip natin na ito po ay isang hindi magandang paraan o hindi magandang pakinggan, pero ito po ay isang natural lamang po. Kasi ang tao nga naman, hindi natin alam kung ilan ang naging boyfriend, ilan ang naging girlfriend. So wala pong masama doon. Sinasabi ko na kanina, as long na free, binata at dalaga, kahit ilang lalaki, ilang babae ang magugustuhan natin at magkaroon tayo ng relasyon, wala pong masama akong nakikita doon. Yan lang po ang aking my advice. At maraming salamat doon sa nagtanong at ginawan ko na lang din ito ng video para naman pangkalahatan at magkaroon ng tawag dito, ng idea, no? Kasi minsan baka baliktad. Halimbawa, yung girlfriend niya ang mas maraming karanasan, yung lalaki naman ay walang karanasan, ay di magpaturo na lang doon sa kanyang partner. Kasi may ganun, di ba guys, na hindi natin alam yung kapareha natin na nagustuhan, eh, wala pa masyadong karanasan, malalaki man yan o babae, di turuan, magturuan na lang. <laughs> Sabay ganon. So, yan po guys. Sana nagustuhan nyo ang ating vlog ngayong araw na ito. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Stella ninyo. Bye-bye!